Ang Diyos ay palaging nagsasalita, ngunit ang tanong ay, gaano ka kadalas nakikinig? Maaari bang ipaalam sa iyo ng Diyos ang kanyang mga intensyon at alalahanin ng walang kahirap-hirap at naiintindihan mo kaagad ang mga ito, o kailangan ba niyang magsagawa ng ilang akrobatika upang makuha ang iyong atensyon? Ang Diyos ay mapagmahal na Ama, at ang isang paraan ng pagpapahayag niya ng pagmamahal ay sa pamamagitan ng kanyang pagnanais na laging makipag-usap sa atin. Gustong makipag-ugnayan sa iyo ng Diyos. Nais niyang sabihin sa iyo ang mga bagay na makakatulong sa iyo na i-navigate ang iyong paglalakbay sa buhay. Ngunit paano mo malalaman na sinusubukan ng Diyos na dalhin ang iyong pansin sa isang bagay na kanyang sasabihin? Sa video na ito, ibubunyag ko ang apat na paraan upang malaman na sinusubukan ng Diyos na kunin ang iyong atensyon. Ang pag-alam sa mga palatandaang ito ay magpapatalas din sa iyong matalinong espiritu. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang batang si Samuel, sa isa Samuel tatlo oras sampu minuto, ay nagkaroon ng engkwentro. Ngayon ay dumating ang Panginoon at tumayo at tumawag gaya ng sa ibang mga panahon, Samuel. Samuel! At sumagot si Samuel, magsalita ka, sapagkat nakikinig ang iyong lingkod. Ito rin kaya ang iyong tugon? Ganyan ka ba kaasikaso upang piliin ang tinig ng Panginoon kapag siya ay nagsasalita? Maaari mong itanong, ano ba talaga ang gustong pag-usapan ng Diyos? Ang mga tao ay may posibilidad na maging abala sa mga alalahanin ng mundo na sila ay nadadala at nagiging mapurol sa espiritual. Ang espiritual na radar ay hindi na maaaring makuha ang mga bagay ng espiritu o matukoy ang mga pahiwatig mula sa Diyos, samantalang ang Diyos ay napakaraming sasabihin sa iyo. Gusto niyang ihayag sa iyo ang susunod na hakbang. Gusto niyang ipakita sa iyo ang solusyon sa matagal ng problemang iyon. Nais niyang bigyan ka ng ideya na magtutulak sa iyo mula sa kahirapan. Nais niyang ipahiwatig sa iyo ang tungkol sa mga hindi pala kaibigang kaibigan at kung paano ka magiging mas matalino kaysa sa kanila. Ang listahan ay nagpapatuloy. Kung pinahihintulutan mo siya at bibigyan mo siya ng pansin, sasabihin niya sa iyo ang lahat ng kailangan mong malaman. Ngunit paano mo malalaman o malalaman kung ano ang kanyang sinasabi? Tignan natin ang apat na palatandaan na ginagamit ng Diyos para makuha ang ating atensyon. Numero uno, paghihiwalay sa mga relasyon at gusot. Kapag hinahanap ng Diyos ang iyong atensyon, isang bagay na ginagawa niya ay kunin ang ilang mga tao mula sa iyong buhay. Ito ay maaaring isa sa pinakamahirap na karanasan.
Maaaring walang mali sa mga taong ito, ngunit kailangan lang niyang ilabas sila upang lumikha ng paraan, oras, at espasyo para siya ay makipag-usap sa iyo. Maaaring ang mga taong ito ay naging sentro ng iyong buhay, halos hindi ka na magkaroon ng isang sandali sa iyong sarili nang hindi tumatawag sa kanila. Sa ganoong sitwasyon, para makuha ng Diyos ang iyong atensyon, sinadya niyang ayusin ang mga kaganapan upang panatilihing abala ang mga taong iyon at mawala sa iyong buhay. Marahil ay nakikita rin ng Diyos ang pangangailangang lumikha ng espasyo para sa mga bagong bagay o tao sa iyong buhay. Maaari rin niyang i-prompt ang paglabas ng ilang partikular na tao sa iyong buhay. Dapat mong maunawaan na ang mga issue tungkol sa iyong kapalaran ay napakahalaga sa Diyos. Sa makatuwid, siya ay sinadya tungkol sa bawat aspeto. Tinitiyak niya na ang mga taong darating sa iyong buhay ay walang alinlangan na nandyan. Kapag napagmasdan niya na may isang tao sa iyong buhay na hindi nagsisilbi sa layunin kung bakit kanya ginawa, tinatanggal niya ito. Ang sabi sa Mateo labinlima oras labintatlo minuto, siya ay sumagot, ang bawat halaman na hindi itinanim ng aking Ama sa langit ay bubunutin sa mga ugat. Alam mo ba na ang mga tao ay may mga timeline sa iyong buhay? Iilan lamang na nagsimula ng paglalakbay kasama mo ang mananatili hanggang sa wakas. May mga taong dumarating sa iyong buhay para lamang tulungan ka sa isang partikular na sandali, at kapag natapos na ang panahong ito, maaari mong mapansin ang unti-unting pagbaba ng komunikasyon sa kanila. Iyon ang sinasabi ng Diyos na oras na para magpatuloy sa susunod na yugto. Ginagawa rin niya ito sa mga gawi at pattern na hindi naayon sa iyong kapalaran. Halimbawa, kung napigilan lamang ni Esau ang kanyang gana, hindi niya sana ipinagbili ang kanyang pagkapanganay kay Jacob. Maaari ka pangang tawagin ng Diyos sa isang lugar ng pag-iisa sa pamamagitan ng paghihiwalay upang harapin niya ang mga maling pattern sa iyong buhay, para hindi ka magkamali tulad ni Esau. Pansinin kung paano hihilingin ng Diyos kay Moises na umakyat dito tuwing nais niyang kausapin si Moises. Hindi ba siya makakausap ng Diyos sa gitna ng karamihan? Kaya niya, ngunit sa lihim na lugar ginagawa ng Diyos ang mga tao na walang mga kaguluhan at laman. Kaya, kapag gusto ng Diyos na baguhin ang iyong buhay at kailangan mong kunin ang iyong pansin upang makipagtulungan sa Kanya, tinatawag ka niya mula sa karamihan. Inihiwalay ka niya sa bawat anyo ng kaguluhan sa paligid mo. Sinasala niya ang trigo mula sa ipa sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga hangganan sa pagitan mo at ng mga partikular na tao.
Sa ibang pagkakataon, maaaring hindi ka kailanganin ng Diyos na alisin ang mga taong ito o mga bagay sa iyong buhay, baka humiling lang siya na mag-withdraw ka para sa isang tiyak na panahon para magkaroon siya ng ilang oras na mag-isa sa iyo. Kaya, huwag kailanman ipagkamali ang sign na ito para sa anumang bagay, ito ay ang Diyos na umaabot sa iyo upang makuha ang iyong atensyon. Bilang dalawa, maaaring magkaroon ng mga hamon o kahirapan. Ang isang biglaang pagbabago sa mga pangyayari ay maaaring maging isang sandali ng pagkaunawa na sinusubukan ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo. Kapag maayos na ang takbo, baka mawala ka sa kabutihan at makalimutan mo ang nagbigay. Nangangahulugan ba ito na ang Diyos ay nagdadala ng masasamang sandali para lamang makuha ang iyong atensyon? Hindi, ang Diyos ay isang mapagmahal at maawaing Ama. Maaaring kahit na sinusubukan lang niya na bigyan ka ng babala tungkol sa panganib sa hinaharap, ngunit naging masyadong komportable ka upang mahulaan ang anumang masamang kaganapan. Kaya naman, pinahihintulutan niya ang isang malaking pag-urong na mangyari na aalisin ka sa iyong comfort zone. Kapag ang lahat ay tumatakbo ng maayos, halos hindi mo kailangan ang opinyon ng Diyos tungkol sa anumang bagay. Ang mga tao ay hindi rin nakakakita ng dahilan upang magtiwala sa Diyos kapag nasa kanila ang lahat. Kapag ang ilang mga pinto ay nagsara at ikaw ay napadpad na makikita mo ang pangangailangan na tumakbo sa Diyos, bigla na lang siyang naging goto na gusto niya. Kung ito ang iyong kasalukuyang sitwasyon, ito ay isang malinaw na senyales na sinusubukan ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo sa buong panahon. Isipin na nasa isang paglalakbay ka, nagmamaneho ng iyong sasakyan. Sa daan, maaaring udyukan ka ng Diyos na suriin ang iyong mga preno para sa anumang mga pagkakamali. Gayunpaman, maaari mong balewalain ang babalang ito at magpatuloy sa pagmamaneho dahil ang kotse ay tila gumagana ng perpekto. Ngunit kung naramdaman ng Diyos ang isang paparating na sakuna, siya ay may kakayahang makialam at ihinto ang iyong sasakyan sa biglaang paghinto upang makuha ang iyong atensyon. Ngayon, nang hindi kumikilos ang iyong sasakyan, kakailanganin mong tumawag ng mekaniko upang masuri at sa huli ay ayusin ang issue. Ang parehong prinsipyo ay naangkop sa espiritual na kaharian. Mayroong maraming mga pagkakataon kung saan natuklasan lamang ng mga tao ang kanilang tunay na potensyal pagkatapos mawala ang kung ano ang mayroon sila noong panahong iyon. Ang mga individual na ito ay naging matagumpay at kilala sa lipunan. Sa pagbabalik tanaw, lubos silang nagpapasalamat sa pagliko ng mga kaganapang ito.
Kung hindi nila hinarap ang kabiguan, hinding-hindi nila matatanto ang halaga ng dati nilang nakaligtaan, na sa huli ay naging daan sa kanilang tagumpay. Kaya, kapag nakita mo ang iyong sarili na nahihirapang umabante sa susunod na yugto, hindi ka dapat magmadali upang tapusin na ito ang kalaban. Sa halip, magpahinga at hanapin ang mukha ng Diyos. Maaaring siya ang nasa likod ng mga eksena, sinusubukang makuha ang iyong atensyon. Pangatlo, ang kanyang salita ay patuloy na pumapasok sa iyong puso. Ang Diyos ay hindi limitado pagdating sa paghahanap ng mga paraan upang maiparating ang kanyang mga ideya sa iyo. Lagi siyang gumagawa ng paraan para ipadala ang kanyang mensahe. Ang kanyang salita ay isang pangunahing daanan kung saan kanya ipinakikita kung ano ang kanyang nais. Maaaring ito ay isang partikular na paksa o ideya na patuloy na pumapasok sa isip. Maaari pa nga niyang ituro sa iyo ang mga kasulatang nagpapaliwanag kung ano ang idinudulot niya sa iyong mga iniisip. Sa parehong panahon na iyon, makikita mo rin na ginagamit niya ang lahat para makipag-usap sa iyo. Hindi planado, maaari kang makakita ng isang palabas sa re, podcast, o kanta na tumatalakay sa temang iyon. Kung ito ay nangyayari sa iyo, ito ay sinusubukan ng Diyos na kunin ang iyong atensyon. Tandaan, ang isang katulad na bagay ay nangyari sa mga alagad pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus. Sa Lucas dalawampu't apat, tatlumpu't dalawa, nagtanong sila sa isa't isa, hindi ba't nag-aapoy ang ating mga puso sa loob natin habang nakikipag-usap siya sa atin sa daan at binubuksan sa atin ang mga kasulatan? Magagamit din ng Diyos ang iba para ipaalam sa iyo na kailangan niya ang iyong atensyon. Maaari siyang magsalita sa iba upang kumpirmahin ang mga bagay na inilalatag niya sa iyong puso. Nagkaroon ka ba ng pagkakataon kung saan may sumagi sa iyong isipan, at sa sandaling iyon, narinig mo ang ibang tao na nagsabi ng parehong bagay? Ganyan mismo ang paggawa ng Diyos. Ngayon, maaari mong isipin na ito ay isang random na kaganapan o isang nagkataon lamang, ngunit iyon ay ang Diyos ay madiskarte. Patuloy itong gagawin ng Diyos hanggang sa huli mong mapagtanto na ito ay mula sa Kanya at kumilos ng naangkop. Maaari rin niyang gawin ito kung gusto niyang palawakin ang iyong kapasidad para mas ma-accommodate kung ano ang gusto niyang dalhin sa iyo. Kaya, kapag nais ng Diyos na makatanggap ka ng isang bagay mula sa Kanya, tinitiyak niyang handa ka. Isa sa mga paraan na ginagawa niya ito ay sa pamamagitan ng pagsasabi sa iyo ng maraming beses kung paano maghanda. Kapag paulit-ulit itong nangyari sa paglipas ng panahon, ang Diyos ang naghahangad na isama ka sa kanyang ginagawa sa mismong panahon na iyon para hindi mo ito palampasin. Numero apat, kapag nawala ang iyong kapayapaan. Kung mayroong isang pangunahing senyales na ginagamit ng Diyos upang makuha ang ating atensyon, ito ay ang kawalan ng kapayapaan.
Bilang anak ng Diyos, nananahan ang Espiritu Santo sa loob mo, at ang patunay ng kanyang presensya sa iyong buhay ay ang kapayapaang ibinibigay niya sa iyo. Sinasabi sa Filipos apat, pito, at ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pagkaunawa, ay magbabantay sa inyong mga puso at sa inyong mga pag-isip kay Kristo Jesus. Ang kapayapaan ay isang estado ng kalmado sa iyong espiritu. Ang presensya ng kapayapaan ay madalas na nagpapatunay sa presensya ng Diyos sa isang sitwasyon, ngunit sa sandaling wala ang kapayapaang ito, ito ay nagpapahiwatig ng kaguluhan, at ang tamang gawin ay tumakbo sa Diyos para sa kalinawan. Ang Diyos ay laging gumagawa sa iyong kapayapaan. Kung ito ay isang hakbang na hindi nais ng Diyos na gawin mo, kapag ang iyong kapayapaan ay hindi naroroon, ikaw ay makakaramdam ng kakulangan sa ginhawa sa paggawa ng hakbang na iyon. Maaaring hindi mo matukoy kung ano ang nangyayari, ngunit bigla ka na lang magiging hindi mapalagay. Magagawa ka ng Diyos na hindi mapakali kapag kailangan kanyang mamagitan o alertuhan ka sa isang paparating na panganib. Kung ayaw niyang gawin mo ang paglalakbay na iyon sa partikular na oras na iyon, ipapaalam niya sa iyo ang pagkabalisa na nararamdaman mo sa iyong espiritu. Kaya, kung ang lahat para sa paglalakbay na iyon ay nakatakda, ngunit ang iyong kapayapaan ay hindi, ito ay maaaring isang hudyat mula sa Diyos. Alam mo ba na ang kapayapaan ay isa ring channel na ginagamit ng Diyos para palakasin ang iyong pagiging sensitibo? Ito ay tulad ng isang ilaw ng trapiko na nagsasabi sa iyo ng eksakto kung kailan mo kailangang huminto, maghanda para sa paglipat, o simulan ang paglalakbay. Gumagawa siya sa pamamagitan ng iyong kapayapaan upang tulungan kang maunawaan kung ano ang iniisip niya tungkol sa mga isyu ng buhay. Ang isang paraan upang makilala na ang Diyos ang gumagabay sa iyo ay sa pamamagitan ng pagmamasid sa iyong nararamdaman pagkatapos mong sundin ang kanyang mga tagubilin. Hindi ka na makakaranas ng pagkabalisa, ngunit sa halip ay isang pakiramdam ng naibalik na kapayapaan. Kapag nalaman mong bigla kang hindi komportable tungkol sa isang partikular na deal na isasara mo, isang plano sa paglalakbay, o pakikipagkita sa isang partikular na tao, maaaring sabihin niya, huwag kang pumunta, maghintay, o i, ako ay inihahanda ka para sa isa pang bagay. Iyon ay sinusubukan ng Diyos na ipakita sa iyo ang isang bagay na hindi mo nakikita. Kapag natuklasan mo na ang Diyos ay nagbibigay ng alinman sa mga senyales na tinalakay, huwag pansinin ang mga ito. Kung pipiliin mong huwag pansinin, lalo na kapag paulit-ulit silang dumarating, maaaring makaligtaan mo ang isang mahalagang bagay na ipapakita ng Diyos sa panahong iyon ng iyong buhay.
Kapag binigay sa iyo ng Diyos ang mga senyales na ito, sinusubukan ka niyang ilayo sa paraan ng kapahamakan sa halos lahat ng oras. Hindi mo alam kung ano ang iyong hinaharap, ngunit alam ng Diyos. Kaya, kapag dinadala niya ang mga bagay sa iyong pansin, dapat mong buksan ang iyong puso upang tanggapin ang kanyang ipinapahayag. Kapag pinatigas mo ang iyong puso sa sinasabi ng Diyos, hinahadlangan mo ang kanyang gawain sa iyong buhay. Paano mo lubos na ma-maximize ang itinuturo niya sa iyo? Dapat mong panatilihin ang iyong tiwala sa Diyos. Alamin na anuman ang iutos niya sa iyo ay magbubunga sa iyong ikabubuti, hinding-hindi ka niya dadalhin sa landas na magdadala ng sakit. Magtiwala sa kanyang plano, kahit na hindi mo maintindihan kung bakit ka niya hinihiwalay sa isang tao. Maniwala kang itinuturo niya sa iyo na gawin ito dahil hindi sila babagay sa bagong lugar na inihahanda niya para sa iyo. Kailangan mo lang magtiwala sa kakayahan ng Diyos na hindi ka kailanman iligaw. Sinasabi sa Awit dalawampu't tatlo, dalawa, pinahihiga niya ako sa luntiang pastulan. Ang isa pang bagay na dapat mong gawin ay ang agarang pagkilos. Kapag natitiyak mo na ang Diyos ang nakikipag-usap sa iyo, gaano man kahirap ang ipapagawa niya sa iyo, dapat kang matutong huwag mag-antala sa pagsasagawa ng kanyang mga tagubilin. Ibinibigay ng Diyos ang mga tagubiling ito para sa isang partikular na panahon o takdang panahon. Hindi rin hihilingin sa iyo ng Diyos na gawin ang hindi makakabuti sa iyo. Kapag naantala ka sa pagsagot sa Kanya, may tendency na baka maubusan ka ng oras. Kapag nangyari ito, mawawala sa iyo ang mga pagpapalang naugnay sa pagsunod sa mga tagubiling iyon. Kung binabalaan ka ng Diyos tungkol sa isang paglalakbay na iyong tatahakin, tanungin kung ano ang ibig niyang sabihin at huwag gawin ang paglalakbay na iyon. Kung sinimulan ka niyang ihiwalay sa ilang tao, hayaan mo sila, huwag gumawa ng paraan upang panatilihing gumagana ang mga relasyon. Kapag pinapansin ng Diyos ang mga bagay-bagay, malamang na gusto niyang bigyan ka ng allowance para mapaunlad at mapabuti ang kalidad ng iyong buhay. Huwag mo siyang limitahan. Kailangan mo ring magdasal. Ang mga panalangin para sa awa ay mahalaga sa pangyayari kung saan ang Diyos ay matagal nang nagsisikap na kunin ang iyong atensyon at ikaw ay hindi sensitibo dito. Maaaring napalampas mo ang mahahalagang bagay at maaaring nahaharap ka na sa mga kahihinatnan. Dito pumapasok ang panalangin ng awa. Ito ay isang sigaw ng puso para sa Diyos na magkaroon ng habag at ibalik ang iyong mga nawalang panahon. Ito ay pagsusumamo sa Diyos na dalhin sa iyong kamalayan ang iyong napabayaan. Maaari ka ring gumawa ng mga panalangin ng pagtatanong.
Dito mo hinahanap ang Diyos kung saan tiyak na daan ang tatahakin. Ang ilan sa mga senyas na ibibigay ng Diyos sa iyo ay maaaring hindi sapat na malinaw, kaya hilingin mo sa Diyos na ibigay sa iyo ang buong detalye. Kahit na naiintindihan mo ang mga palatandaan, dapat mong tanungin siya muli upang makakuha ng isang paniniwala. Manalangin tayo. Ama, humarap ako sa iyong trono ngayon. Napagtanto ko kung gaano mo ako kamahal. Ako ay buhay na patunay ng iyong pagmamahal sa akin. Salamat sa palagi mong paghawak sa iyong kamay at paggabay sa akin sa bawat hakbang. Panginoon, hinihiling ko ang iyong awa kung may napalampas akong anumang panahon sa iyong agenda para sa aking buhay sa pamamagitan ng hindi pagpansin sa iyong tinig at ibalik ang mga panahong napalampas ko, Jesus. Hinihiling ko na ipagkaloob mo sa akin ang diwa ng pag-unawa upang malaman kung ano ang nasa puso ng Ama para sa akin ngayon. Tulungan akong madaling maunawaan ang mga hudyat na ipinakita mo sa akin sa mga tagubiling ibinigay mo. Panginoon, hinihiling ko na itigil mo ang bawat plano ng kalaban para makagambala sa akin. Bigyan mo ako ng karunungan upang malaman kung ano ang iyong sinasabi sa mga signal na aking natatanggap. Habang nag-ukol ako ng oras sa pag-aaral ng iyong salita, pakainin mo ang aking puso. Bigyan mo ako ng sariwang pananaw mula sa iyong mga balon, ihayag mo sa akin ang iyong mga hangarin sa aking buhay. Banal na Espiritu, hinihiling ko na buhayin mo ako upang manatiling nakatuon kay Jesus. Panatilihing nakatutok ang aking tingin sa iyo, Diyos. Tumatanggap ako ng lakas na lumakad sa kalooban ng Panginoon para sa aking buhay. Kapag nagpadala ka ng malumanay na mga bulong, naway makinig ako ng may bukas na puso at huwag iwaksi ang mga ito bilang nagkataon lamang. Kapag nagsasalita ka sa malinaw na tinig, naway pakinggan ko ang iyong panawagan at sundin ang iyong patnubay. Panginoon, kapag ginamit mo ang mga hindi inaasahang pangyayari para iwaksi ako sa kasiyahan, tulungan mo akong makita ang mga sandaling iyon kung ano talaga sila. Tulungan akong makilala ang iyong kamay sa trabaho at tumugon ng may pagpapakumbaba at pagsunod. Salamat, Ama sa Langit, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Sigurado akong kinausap ka ng Diyos sa pamamagitan ng video na ito. Kung mangyaring pindutin ang like button, at kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe sa aming channel. Tandaan na mag-iwan ng komento sa ibinigay na seksyon. Pagpalain ka ng Diyos. See you sa susunod na video.